Isang mainit na usapin ngayon sa buong Lakers Nation ang posibilidad na makuha ng koponan si Nic Claxton mula sa Brooklyn Nets. Maraming fans ang na-excite, pero hindi lahat ay kumbinsido. Isa sa mga pinakamatinding kritiko ng ideyang ito ay walang iba kundi si Lakers legend James Worthy. Sa isang seryosong pahayag, sinabi ni Worthy na pinag-aralan niya ang trade value ni Claxton, at para sa kanya, hindi ito sulit. Ayon sa kanya, ang kontrata ni Claxton na nasa 25 million ay masyadong mataas para sa isang manlalarong hindi pa rin maituturing na complete package. Hindi raw ito tungkol sa kakulangan sa galing ni Claxton, kundi sa value na makukuha ng Lakers kapalit ng ganoong halaga. Inamin ni James Worthy na maganda ang ilang aspeto ng laro ni Claxton. Isa itong solid na lob threat, magaling sa pick and roll, may kakayahang magdala ng bola, makagawa ng assist, at mahusay sa timing ng rebounds at shot blocking. Sa edad niyang 26, malinaw na may pangmatagalang potensyal si Claxton at maaaring makatulong sa sistema ng Lakers kung maperpekto ang paggamit sa kanya. May ilan ngang nagsasabing bagay siya sa Lakers at kay LeBron o kahit kay Luka kung sakaling magtuloy-tuloy ang mga pagbabago. Pero para kay Worthy, hindi sapat ang mga ito para ituring na siya ang sagot sa matagal ng hinahanap ng Lakers. Binanggit din ni Worthy ang mga seryosong kahinaan ni Claxton. Una, napakahina raw nito sa free throws. Dahil dito, maaari siyang gamitan ng hack a Claxton strategy ng kalaban sa mga dikit na laban, na malaking panganib sa late game situations. Kung hindi siya maaasahan sa free throws, magiging liability siya sa crunch time, ang panahon kung kailan kailangan ng koponan ang pinakamaaasahang players. Pangalawa, wala raw itong shooting range. Hindi siya makakastretch ng floor, wala ring tira sa labas kahit perimeter. Sa modern basketball kung saan spacing ang isa sa pinakamahalagang aspeto, isa itong malaking limitasyon. At pangatlo, hindi raw siya physically dominant sa ilalim. Hindi siya kagaya nina Steven Adams, Joel Embiid, Clint Capela, Anthony Davis, o Brook Lopez na may malalaking katawan at kayang sumabay sa banggaan sa loob. Para kay Worthy, madali siyang ma-outmuscle at hindi siya sapat na presence sa paint kung ang pag-uusapan ay physical matchup sa playoffs. Kaya naman sa kabuuan, malinaw ang pananaw ni James Worthy, hindi siya pabor sa pagkuha kay Nic Claxton. Sa laki ng kontrata nito, sa kakulangan ng shooting at free throw reliability, at sa kakulangan ng physical presence sa ilalim, para kay Worthy ay may mas magagandang opsyon ang Lakers kung talagang naghahanap sila ng long-term big man. Ang gusto ng Lakers ay impact player, hindi project. Hindi sapat na okay lang, kailangan nila ng isang big man na makakapagbigay ng panalo sa ngayon, hindi lang sa hinaharap. At para kay Worthy, hindi si Nic Claxton ang sagot sa matagal ng tanong ng Lakers front office. Ikaw, anong tingin mo? Sangayon ka ba kay James Worthy na hindi worth it si Claxton para sa Lakers? O naniniwala ka bang may puwang siya sa sistema at dapat siyang bigyan ng pagkakataon? I-comment mo ang iyong opinion sa baba, at huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Bench Reaction PH para sa mas marami pang balitang Lakers, NBA analysis, at matitinding reaksyon mula sa ating mga basketball legends.